Estado ang 17 milyong pisong halaga ng droga na inimbak sa isang bahay sa Davao City. Tinatago pa umano sa food delivery service ang droga para mabenta. Nasa frontline ng balitang yan ang ating Mindanao correspondent, Bryll Montalvo.
Pinasok ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI Davao ang bahay na ito sa Barangay Cabantian, Davao City. Nagsumbong kasi ang caretaker ng bahay sa kanila na imbakan pala ito ng iligal na droga. Tumambad sa NBI ang higit 1 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 17 million pesos. Nasabat din ang ilang liquid marijuana, high-grade marijuana o kush at iba pang kontrabandong may halong droga tulad ng sigarilyo, vape, edibles at exotics.
Yung caretaker dito, kasama yung abogado niya, pumunta sa opisina and binuksan ito kasi parang hindi niya na matake ang siyang nagbabantay dito, hindi niya matake na ganitong ginagawa. Natakot siya na baka mahuli siya. So nagsumbong sa amin.
Ang kahon-kahong mga iligal na droga na yan, tinago pa raw sa mga lehitimong food delivery services para maibenta sa kanilang parokyano. Hindi naman na naabutan ang may-ari ng bahay pero tukoy na siya ng mga otoridad. Inaalam pa kung saan nanggaling ang mga kontrabando at kung sino-sino ang mga pinagbebentahan ng mga ito.
Meron na rin kaming pangalan sa owner. I'm sure papatawag namin to sa opisina through subpoena. And meron na rin mga nakakuha kami ng mga lease contract dyan or rental contracts. Ipapatawag din namin yung mga tao dyan na nakapirma.
Mahaharap ang mga suspect sa kaukulang reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News 5, Mindanao.